Welcome to my vlog, guys. Maayong buntag sa tanan, no. Naa ta karon sa Lupon Public Market. Mag-free ta og massage, no, sa mga katawhan diri. Sa mga gusto mag-avail, pwede magduol lang or maghatag kami og mga flyers sa inyo ha. Let's go. Tagadlaw mo na, ma'am. Kung high blood, sa atong pamilya, makashare ta, especially kung ikaw man aware ka nga high blood ka nga pagkatao. So, ang atong una nga first symptoms nga atong ma-feel, tangkugo mo hawoy. O, ang uban laay ang lawas. Muna kung ma-experience mo na paniguro og lingkod. Kay ngano man, in case og makuyapan, ang atong impact dili kayo grabe kay naglingkod ka. Ang uban manggod, kabalo sila ni taas ang dugo, maglihok-lihok sa balay, makuyapan, maapak ang ulo mo nang madisgrasya. So ang atong buhaton, natay apo or anak, pasugo lang ta. Dong naglain ang akong paminaw, pislita akong dunggan. Mo na siya first sign sa high blood. Pislito ng dunggan, pag na-feel na ang sakit, pwede na ka sa buhok. Muna siya duha ka steps sa high blood. Kung dili ka adlaw-adlaw magbawas imong apo, imong anak, diri ra ang pisliton. Mo ni siya para sa kanang ginatawag na to og irregular bowel movement. Dili ka adlaw-adlaw. Ma'am, free massage ta, guys. Ayaw mo paulaw mo pa-leverage.
Pila pila ka ubos?
Ang soft touch ra ni. Kay ngano, malamian ka sa haplas. Kani, kita ka ni sir.
Ito ba na nimo?
Kay magpalit ko.
Ana, ma'am, ah. Pa kuha na siya, ma'am, 250 pag na senior, 200 lang po.
Tayo uric sir, taas sa uric. Makuha na to ang uric, sir, pinaka-basic so cleanse coffee loob.
Nindot kay na siya, ma'am, pwede nimo testingan.
O pinaka-high ta ang number 1 jud, Red Horse. Compare nimo ang Red Horse ug Tanduay, ngano man, ang Tanduay, isa ka junior kung ikaw lang imong inuman na, hubog na ka. Ang Red Horse, isa ka case, duha ka case bago ka mahubog, mamuyokan pa jud ka. The more nga madagan imong headache, muna nga mas daghan og uric ng baso. Adjust lang. Kani. Hawoy. Hawoy, experience ka? Uric acid na. Taas sa uric. Muna siya ang uban, at 30 symptoms ang uban, gout. Adjust lang. Kani. Wala. Good. Kani. Kani, ilukan ka. Uric ra.
Ako na kapalit og haplas oy.
Dire gamay, sir be. Tabang ko. Walay problema na.
Makabuhay.
Para ma
Amo lang, ma'am, na pod may ma-content.
kay
Asa mo Davao?
Pa?
ang amo among good, ma'am.
Taga Davao mo.
Taga-Tagum mi, ma'am. Nagabiyahe mi tibuok Pilipinas ga free massage.
Ang tao nga makauyon sa mong produkto, naa na siya pagtuo nga pwede mo palit, pero way problema kung ay lusay, sir.
Then napud.
Lusay, lusay. Huwag lang, sir ha, para lang pagaw.
Wow.
Kung high blood kanilang sir, lusay. Welcome to my vlog, Byahelot Channel.
Sa mga high blood.
Ini mong batang diri mo ni nakanindot kung naa kay haplas siya na haplas. Ipahid ra nimo ni bago ka mo sabak sa imong trabaho taga-adlaw. Kay ano kabantay ka sa una, ma'am, baby pa ta. Bago ta paliguan og human og ligo, haplasan ta.
Lasan magson.
Oh, pero karon kay murag mahilasan na man gud ta, tiguang na ko, di na ko ana, mabago na imong lawas. Mo na siya nga ang mahog man gud na siya og kuan kanang murag imuhang kanang isa pamahiin ba ito? Ay dili pamahiin, kanang palihin nimo ng haplas, kay bata pa na kay haplas.
Lihi. <laughs> Bye-bye!